Titirahin ko yung makapal na yan ah. Oh, makapal oh ha. Oh, kayo mga taga... Taga saan kayo? Taga Madiwang. Titirahin ko na yung inyong makapal na tinira. Nasintada. Ay, libor lang ang gumagawa.
Nasa na skill.
Asar na ako sa mga skills ninyo. Hmm. Biro ka oh, kapal oh. Grabe gawa nyo to. Ano? Atan, pwede na baga? Ha? Yung pamangkin kong ano, masun. Atan, pwede na ba akong pumasok sa'yo?
Nasaan na pala si Atan?
Ha?
Nasaan na yun?
Meron akong pamangkin ano eh. Masun na dati mo dati rin kasama sa kanyang ama. Ngayon ay namamakyaw na rin.
Ha?
Umiwalay na sa ama niya. Umiwalay na rin sa tito niya. Nung matuto magmason. Kaya lang, mura dyan sa ano eh. Mura dyan sa Quezon. Ang labanan. six hundred pa rin. six hundred pa rin.
Pwede naman na, libre tayo.
Sa Lucena?
Ay, layout. Mahirap ko na yun.
Nalayo din. Nalayo din, may pamasahe din.
Hindi na pala.
Para Lucena.
Yung hulog dyan bro.
Alin?
Yung hulog.
Ayos. Oh, ha? Yan oh. Hindi pala, hindi pala makita, madilim. Hmm.